Oo nga, wala.
Tara nga kako, kain tayo.
Yung si Janelle. Kumakain ako.
Kontratahin na natin yung tricycle na tayo makaagaw din.
Basta si Janelle kumakain, ano? Kain tayo.
Seryoso. <laughs> Seryoso. Ito rin, seryoso. Ay, nayari kayo? Mm-mm. Kami, isa pa. Isa si Julie Page.
Hello?
Kaisa ka din?
Hindi, yari na ako.
Ako ano kayo?
Bakit? Ano, ano kayo nakuha mo?
Isang lugar lang pinuntahan namin. Tapos na.
Ay.
Oo, dun lang kami. Dun lang kami.
Oo nga. Ay, nauna.
Kuwari pang nag-interview si Mayor,
Nakit.
Take two.
pero ang totoo niya, binibidyo na niya tayo.
Oo.
<laughs> Seryoso. <laughs> Ayan, seryoso nga.
Yes. Ako napunta sa jeep. Tap, ay, bibigyan niyo na ba yan kay sir?
Ano, ano pong maaari ninyong bigay na opinion?
Si akin.
Wala. No comment.
Akin na.
Next question, please.
Ay, ang ganda ng buhok niyo, ini- nililipad ng hangin. Ayun o, kaganda na kay
Seven.
kay Janelle.
Saan, sir?
Kakit.
Asa yung sasakyan?
Pero ang tagal eh.
Ako nang babayad sa'yo.
Ten. Ay, ikaw naman, Ingel. Ikaw, treasurer.
Sige. Ano ba?
Ibayad mo ulit ako. Kano na? fifty?
Ano ba spelling ng library?
twenty.
Ten.
Ten, ito, sige.